Hi! Welcome back to Bryllez Channel. Isa po ba kayong senior citizens na walang pension na natatanggap? At hindi rin napapabilang pa sa social pension ng ating gobyerno? Dahil nga sa dami ng nagtatanong po sa atin kung paano nga ba mapapasali o mabibigyan ng social pension benefits ay gumawa po tayo ng isang video para matulungan ko po kayo kung paano nga ba ang tamang proseso ng pag-apply. But before po tayo mag-start sa ating topic, kung bago ka pa lang sa aking channel, please do kindly subscribe, like, and share na din po sa kapwa natin senior citizens na wala pa ring pension hanggang ngayon.
Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic para sa lahat ng senior citizens na wala pang pension na natatanggap hanggang ngayon.
Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel.
Paano nga ba mag-apply ng social pension? Mga qualifications at proseso ng pag-apply ating alamin. Para sa mga nagtatanong po sa atin ay eto na po ang video na para po sa inyo. Kung isa po kayong senior citizens at wala pang pension at hindi pa kabilang sa beneficiary ng social pension ay ganito po ang dapat nyong gawin, panoorin nyo pong maigi para hindi po kayo mahirapan. At first, tignan po muna natin kung pasok ba tayo sa eligibility requirements ng DSWD para mapabilang sa social pension beneficiary. Una, dapat ay nasa kategory po kayo na nasa poor sector o mahirap o indigent na tinatawag, may sakit o may kapansanan. Pangalawa, dapat ay walang pensyon na natatanggap mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Pangatlo, walang permanenteng pinagkakakitaan o source of income para matugunan ang pang-araw-araw na gastusin. At ang panghuli, walang regular na suporta mula sa mga anak, kapatid o kaanak para matustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan at medical needs. Kung may nagbibigay man ay hindi siya regular na binibigay dahil sa may sariling pamilya na ang mga anak o ibang dahilan, kaya pasok pa rin po kayo sa eligibility requirement. Paano nga ba mag-apply ng social pension? Bago po tayo mag-apply, ay dapat meron na po tayong senior ID. Kaya't sa mga wala pa pong ID ay pwede nyo pong panoorin ang video na ito kung paano po makakuha ng senior ID sa inyong lugar. Once meron naman na kayo ay magpunta lamang sa inyong OSCA office at mag-submit ng mga sumusunod: photocopy ng inyong OSCA ID at need nyo po ipresenta ang inyong original ID, photocopy din ng any valid ID bukod pa sa inyong OSCA ID. Dapat ay dala nyo rin po ito for authenticity.
Filled up social pension application form. Ganito po ang hitsura ng application form. Mapapansin niyo po dito na may tatlong bahagi na dapat ma-fill upan ng tama. Once ito ay tapos na ay maglagay po tayo ng 1x1 ID picture at pirmahan. Sa unang bahagi po ng form ay ang inyong personal information. Fill upan lang po ito ng tama. Sa portion ng living arrangement, lalagyan lang ng check if sariling bahay mo, living alone or nakikitira lamang po tayo sa ating kaanak. Ang pangalawang bahagi ay ang inyong economic status. Dito po papasok kung kayo ba ay may pension, may permanente bang source of income, may regular na suporta ba sa iyong anak o pamilya, kung meron man ilagay kung magkano at gaano ito kadalas binibigay sa inyo. Ang huling bahagi naman ay ang inyong health status. Need nyo po i-declare kung may sakit po kayo o nag-maintenance na, at kung na-hospitalized po ba kayo within the 6-month period. Once na ipasa nyo na po ang inyong application form, ay isasubmit ito ng OSCA office sa DSWD. Ang gagawin naman ni DSWD ay magsasagawa ito ng cross-examination o verification process through sa SSS, GSIS o alinmang ahensya kung talaga bang wala pang pension si applicant. And once na-verify na wala talaga, ay i-schedule po ito for assessment. Ang DSWD focal person o social worker ay magko-conduct ng assessment. Once ito ay magsadya sa inyong tahanan o magkausap po kayo ay dapat nakaredy ang inyong OSCA ID. At pwede rin na mag-ready po tayo ng isang barangay certificate na nagpapatunay ng ating tirahan para kung sakaling hanapin ay meron po tayong maipresent. After assessment and evaluation, if approved, mapapasama na po kayo sa listahan ng mga qualified social pension beneficiary. Magbibigay po si OSCA Office ng isang written notification na kayo po ay kabilang na sa social pension beneficiary. Sasabihan na rin po kayo sa mga benefits at kung paano makukuha ang inyong social pension cash benefits. May ginawa po tayong video para po sa lahat ng bago pa lang sa social pension beneficiary. Andito po ang lahat ng requirements na kailangan during payout, mga dapat dalhin at dapat gawin if kung authorized representative ang kukuha, dapat gawin kapag namatay si pensioner, at kung sakali na kayo po ay lilipat ng tirahan, andito na po lahat ang dapat niyong malaman. Ano nga ba ang benepisyo ng isang social pension beneficiary? Makakatanggap na po kayo ng 6,000 pesos kada semester o 12 1,000 pesos kada taon. 1,000 per month, 3,000 per quarter, at 6,000 per semester. Kasama rin po sa inyong benepisyo ang pagbibigay ng 20% discount sa pagkain, groceries at transportasyon. 5% sa pagbabayad ng bills, libreng check-up at mga gamot, otomatikong miyembro na po ng PhilHealth at marami pang iba. Mga dapat po nating tandaan para manatili po tayong active as beneficiary ng social pension. Una, iwasan po natin na hindi makuha ang ating social pension cash benefits during payout period dahil baka maging cause po ito para matanggal po tayo sa listahan ng beneficiary. Kung lumipat na ng tirahan ay dapat ipaalam nyo po ito sa inyong OSCA office, may video po ako para dito. At kung namatay na ang mismong beneficiary, ay makukuha pa rin ng immediate family ang remaining social pension kung pasok ito sa cut-off period. May video rin po tayo para dito. Narito po ang video ko kung sakaling lilipat po tayo ng tirahan. At ito naman ang video po natin kung sakaling namatay na si pensioner. Pwede nyo po yan panoorin para malaman nyo kung paano. Sa mga may reklamo, complaints sa kanilang social pension ay pwede po tayong tumawag sa mga numbers na makikita nyo po sa inyong screen o mag-email sa kanilang email address para masagot po ang inyong mga katanungan. That's it. Sana ay nakatulong po ito sa mga nagnanais na mag-apply ng social pension o hindi alam kung paano nga ba mapasama sa nasabing programa. Manatili po kayong nakatutok sa aking channel para sa mga latest update at impormasyon na para po sa inyong lahat. Marami pong salamat and God bless po sa inyong lahat.